Hello guys, good morning. Maulan na umaga. Ayan guys, oh, ganito ang panahon ngayon dito sa Pilipinas. Pang tatlong araw na itong ulan ng ulan. So ganito na kalakas ang tubig sa kanal. Sana hindi na tumaas ang tubig para iwas sa baha. Pero sa ibang baryo siguro, ibang barangay, baha na. Kaya dito sa bakuran namin may tubig na. Sana huminto na ang ulan. Marami na kaming labahin. Nakatambak na yung labahin namin. Di na kami nakakalaba kasi maulan nga. So, meron kaming tubig dito sa gilid, yung galing sa ulan. Yung malaking planggana lang yung ano, pinagtambakan namin ng tubig. Wala kaming drum, kaya yun lang. So, sana huminto ng ulan para makalaba na kami at matuyo ang laba, ang ano, mga damit. Malakas ang tubig guys, oh. Malakas ang tubig sa kanal. Yun. Ayan oh, di ba ang lakas ng tubig. Oh, ganito ang panahon ngayon guys. Sana huminto na ang ulan. So ayan oh. Malakas ang tubig sa kanal. Ayan. May tubig na talaga sa bakuran. Hinto na ulan. Rain, rain, go away. Come again another day. So, ito lang ang update natin guys sa panahong ito. Sana huminto ng ulan dahil pang tatlong araw na ito guys.